Maka, ano ba din? Ano ba yan?
Gym. Ayan o, gusto nyo magpalakas, buhatin nyo lang yan.
Ayan yan, buds.
Ito, mga bato.
Yan. Ayan, malaking bato na yan.
Yan ang bakante yan, binibinta namin yan, bakanteng lote.
Okay.
Ito, sa loob, sa loob. Ito.
Yeah, tingnan mo yung higaan muna namin. Naka-ready ng 4.
Oh.
Oh.
Ano na lang.
Tingnan natin yan. Sino bang manong dyan?
<laughs> Labas ka na dyan. Ito.
<laughs> Mga ngalakal na tayo ba di?
May tindahan si Buddy doon, ano.
Ah, saan, buds?
Ayan, ano. Ito sa kabila.
Ay.
Ito mga bagong unit.
Uy, hello, master. Yan, yan.
Ano masasabi mo sa ano?
Mga bagong unit to, Selda 1 to, Selda 1. Doon yung Selda 2.
Ito yung mga scatter dati, mga millionaires, mga milyonaryong scatter.
Lalapit ko na lang pala yung
Nasaan? Nasaan yung tindahan dyan?
Dito yung ano, dito yung Selda 3.
Ito yung ano natin, ha, pwestuhan ng inuman. Ayan, yan, yan.
Nandito yung Selda 3.
Okay, buds.
Ayan, ah. May lamesa na yan.
Oo, oh, ayos.
Ayan.
Selda 3 dito.
Nasaan ba di?
Mga anak.
Ang upo dyan, Indian seat tayo ha.
Anak ng bibi ako.
May kandila sa gitna. Parang mga kulto eh.
Okay dito ah.
Tabi-tabi lang ah.
Ilan, ay, ang kabady mo yung ano?
Ah, mga buddy.
Gusto mo resort? Meron tayo resort dito. Ayun resort. Oh.
Hindi, ito.
Yung attorney. Yan yung resort na attorney dyan.
<laughs> Nasaan na resort?
Resort doon. Ito yung pangalawang resort.
Baka kulungan na dun ah.
Bukas hindi na tayo mga ganyan eh.
Baka Bartolina na dun.
Bukas hindi tayo mga ganyan.
Oo.
Tangina na yan. Wala na cellphone tayo bukas.
Ayan. Wala na cellphone bukas. Kukunin na.
Pre!
Buddy.
Pre! Pre! Ano lang Selda 1?
Ikaw mayor doon, buddy.
Tayo mayor dun.
Ah, okay.
Ito ano silda to?
Sino mayor dyan? Oy.
Selda 3 yan?
Zelda 3.
Anong kaso niyan?
<laughs> Ay, ito matindi, buddy. May anti-lamok.
Hindi lang mo. Ay, mangingisda may ari niyan.
Oo.
Ay, susurrender yung cellphone.
Oo. May anti-lamok. Buddy, hindi kayo lalamukin.
Hindi nga kukunin yung cellphone.
Oh, siyempre. Wala natakbuhan yung ulo.
<laughs> Anti.
<laughs> Sumabit yung ulo.
Anti. Mga daging mga isda yata ito mga buddy natin dito.
Yung ulo. Mamaya pre, mag-Netflix.
Dito tayo, buds.
Dito.
Tour. Patent City, ano ba di?
Ito ano to? Ano silda to?
Ewan ko kung anong brigada to.
Amin yan, amin. Ito, Selda 1, Selda 1 to.
Ah, ito, mga andito.
Sino mayor dito sa inyo?
Oh, ito.
Oh, ano to? Barak?
Squatter yan. Aligaw.
Mga bawal daw, may dirang ano pala. Ibang kulay.
Ba't ganito? Ano nangyari dito, buddy?
Tapos lang.
Buds, ano nangyari, Buds?
Tapos lang.
<laughs> Kinulang.
Ano silda dito? Kinulang lang sa trapal mo. Stick lang kami ha.
Sige.
Mga may mga firearms dito eh.
Buddy.
Ano silda dito?
Interview lang to, interview lang, konting interview lang.
Sino ang mayor dito sa inyo?
Yan.
13. May
13, 13.
13, silda 13 to.
Kaya buddy?
Spokotik kami, spokotik.
Anong pangalan ng gang nyo?
Spukuti.
Oh, spokotik.
Spukuti.
Spokotik.
Spukuti gang. Dito, buddy.
Hinanap kasi namin Ganggang Q eh.
Hindi lahat ah.
Ganggang Q? Saan yung Ganggang Q dito na gang dito? Yung nagbibinta ng barbecue ba?
Ano masasabi mo, buddy Mustar?
Oh, ayos lang.
Lang.
Hindi ka na magkakasakit?
Ano masabi mo bukas? Receive na natin.
Good luck.
Ah, good luck, good luck.
Yun lang.
Ito, nakabad, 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 nakabad.
Remembrance natin, remembrance. Andito. Kaya, buddy.
Oh, inspect mamaya. Anong silda yan dito?
Ano lang, oh.
Ay.
Silda 101.
Silda Bigo Live ata to, mga matso eh.
Nakatapos lang mag Oo, nga, dating mga milyonaryo yan eh.
Nag-scatter din kayo?
Nag 10 times. Ayun, naging, imbis na dating na-mansion, ngayon naka-tent na lang.
Kaway, kaway, mga buddy. Kaway, kaway, mga buddy.
Yo.
Barahan, barahan.
Delikado to.
Mga milyonaryo eh. No? Wala, nabaog. Nabaog tayo sa ano, thank you, scatter.
Bukas na tayo makapag ano, cellphone.
Marcher!
Ano yan?
Oh!
Mini-vlog natin.
Di ba?
Oo, oh,
Bago tayo bugbugin.
May mga milyonaryo na.
bago tayo pa Dokyo.
Bago tayo vlog muna.
Mini Dokyo. Ayan sa buddy.
Eh, sa video.
Oh, sa buddy.
Marcher daw, marcher!
Hindi naman pinainom ng gamot yan.
Tol, pito tayo. Siya yung mainom niya ng gamot.
Kape pang
Oh, punta natin yung kasama natin na attorney.
Ito yung resort natin ha.
Ah,
Mga maligaw remembrance.
Kulang sa na ito eh.
tibay ng bahay ito siguro kahit bumagyo.
Di ba? Oh, may kumot na, may una na. Kalahati hotel, kalahati resort.
Ano siya?
Pasukin na kaya natin ano. Pasukin na natin, nakahiga na tayo pagdating niya.
Oh, ang ganda ng bahay ni attorney. Iba talaga pag bigatin.
Ayun na may basahan pa, punasan mo.
Oh, pwede paghalo ng semento.
Pag umulan malakas, resort yung kabila. Dito, hotel. Ano may-ari niya? Nawawala.
Okay.
Kami.